Paano nga ba tayo makakaiwas sa malas ngayong Ghost Month 2024? Alam mo ba kung ano ang Ghost Month?
Yes, of course.
Ano ang Ghost Month?
Yun yung time na nag-open yung portal sa world ng mga kaluluwa. Tas doon yung parang peak nila.
Parang nag-open daw ang gate sa hell. Lumilibot daw ang mga gutom na kaluluwa at para maghigante. Pero syempre, ngayon hindi tayo pwedeng mag-decide na sobrang laki. Kaya ginagamit natin ang utak ngayong Ghost Month 2024. Ang Ghost Month ay sineselebrate from August 4 to September 2. Sa August 18, ito yung pinaka-festival ng Ghost Month. Ano ba ang Chinese word ng Ghost Month?
Sa Mandarin, Chongyuan Jie or Chongyuan Festival. Pero meron ding alternative na tawag dito, which is yung Yilan Pen Jie or Yilan Pen Festival.
So ano nga ba ang mga nakagawiang tradisyon ng mga Chinese kapag Ghost Month?
Dasal kami sa mga ancestors namin, sa relatives namin na sumakabilang buhay na, nangangamusta kami or ask kami ng guidance. Nag-offer din kami ng food. Usually, ano yan, fish, vegetable, pork, chicken, fruits, ganon. Pagka nag-aalay kami or whatever offer man ang gawin nyo, ginagawa namin, odd numbers siya. So, kunyari, sa food, mag-aalay kayo. Kung isa lang, isang kind lang. Kung madami, dapat odd number siya.
Meron din ako nalaman ng mga tradisyon, parang sabi nila, wag din daw dapat mainit ang ulo kapag Ghost Month. Sinasabi rin nila na magbukas din daw ng insenso.
Magla-light up kayo ng candles, ng incense, yung parang, yun yung pang-alay nyo. Sa mga paper money, gano'n.
Yung paper money, ano, sinusunog pa ba yun? Or, sinusunog din.
Yes, sa amin, sinusunog siya talaga. Yun yung parang allowance nila.
So ano ang mga dapat iwasan at dapat gawin ngayong Ghost Month 2024?
Isa talaga sa pinaka-need mong iwasan is gumawa ng big decisions, major decisions in life na malaking affect niya sa buhay mo. Iwasan mo munang i-start yung contract signing o kung may magre-resign sa inyo, wag muna kayo mag-resign ng itong ghost month. Eh, postpone nyo na muna.
Tapos meron din, wag ka rin magsusuot ng all black. Tapos meron din akong nabasa na bawal ka rin mangutang that period of time.
Oo. Or magpahiram ng
Magpahiram ng pera. Sunod naman ay yung bawal ka rin magpagupit doon sa period ng ghost month. Tapos wag na wag kang magsasalita ng hindi maganda sa kapwa mo.
Tsaka, kunyari, yung bahay nyo, wag nyo masyadong madilim kasi ang alam ko, yung mga spirits, doon sila mahilig, yung sa madidilim na places. So, as much as possible, dapat maliwanag.
Maliwanag, tama. Nasabi mo na rin ng bahay. Ang pinakahuli kong nabasa naman ay maglagay daw ng asin sa tapat ng pintuan. Sa tingin mo bakit kaya?
Tama.
Siguro para mataboy yung mga ligaw na kaluluwa na naglilinger sa surroundings nyo.
Yung mga bad spirit. So ayan, marami na tayo natutunan about sa Ghost Month 2024. Marami tayong nalaman ng mga tradisyon, yung mga dapat hindi gawin. Ayan, pero meron tayong isang gawin, ginagawa talaga.
Na aside from all the traditions, ito talaga yung pinaka isa sa dapat mong ginagawa.
Traditions and everything.
Hindi mo makakalimutan.
Tama. Ito ang pagdadasal. Kahit anong man mangyari sa ating buhay, wag na wag natin kakalimutan na magdasal.